Na nagbayanihan ang mga miyembro ng SCAN at ang mga residente.
Hindi ka kasapi, hindi ka kapatid ng Iglesia ni Cristo, ikaw ay mabibiyayaan ng lingap.
Kahit
Panoorin po natin, may mga handang tumulong sa iba na sa panahon ng kagipitan, marami po ang mga kababayan natin na nasalanta ng baha. Magandang araw po. Luzon, Visayas, Mindanao, kumusta na po kayo lahat? Kababayan, mga kapatid. Good morning po, good morning. Kumusta na? Marami po ang mga kababayan natin na nasalanta ng baha nitong mga nagdaang bagyo, nagda, nagdaang habagat. Ang daming mga binaha dahil iba-ibang pabago-bago na talaga yung panahon. Yung mga sasakyan, naanod yung iba. Talagang nauna yung bagyo, yung bagyong Crising, tapos yung nagkaroon ng low pressure, sunod-sunod na ulan. Maraming apektado. Kaya hindi po nagdalawang isip yung mga kapatid natin na nasa SCAN International. Saludo ako sa inyo mga idol, kabagis, mga kababayan, mga kapatid, babae, lalaki, talagang tumulong. Walang pinipiling oras. Ganyan po tumulong ang mga SCAN dito sa loob ng Iglesia ni Cristo. Marami silang tinulungan, marami silang inilikas dahil sa baha nga. Tapos kaagad-agad na nagpadala ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo ng lingap para sa mga nasalanta. Ito, panoorin po natin, may mga handang tumulong sa iba na sa panahon ng kagipitan, panahon ng kalamidad, ay mayroong mga handang tumulong, hindi lang sa kaligtasan, kundi yung pangangailangan nila kasi siyempre nabaha na, kaya nasunog, nadisgrasya, mayroong kaagad-agad na ibibigay. Hindi po ito sinasabi para na ipagyabang. Ito po ay katungkulan na tumulong sa bawat isa na nangangailangan.
Sa iba pang balita, Iglesia ni Cristo agad na nagkaloob ng tulong sa mga naging biktima ng bagyong Crising at habagat. Si Laila Tumanan sa detalye ng balita.
Sa magkasunod na pananalasa ng Bagyong Crising at ng Southwest Monsoon o habagat, agad-agad na tumulong ang Iglesia ni Cristo. Katuwang dyan ang Society of Communicators and Networks o SCAN International, lalo na sa pagre-rescue ng mga biktima ng tubig baha. Buong puwersa ang SCAN sa pagsasagawa ng rescue operations sa mga binahang komunidad. Tulad na lamang sa iba't ibang dako sa Quezon City kung saan maingat na nagbayanihan ang mga miyembro ng SCAN at ang mga residente.
Kahit hating gabi na, hindi napigilan ang Scan International sa pagsagip sa mga nabahang residente. Sa Calabarzon Region, tumulong din ang Scan sa mga residente upang makatawid mula sa baha. Samantala, sa atas ng Executive Minister ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, agad na naiabot ang tulong sa maraming residenteng biktima ng kalamidad sa pamamagitan ng lingap sa mamamayan. Kabilang sa mga naunang pinagdausan ng lingap sa mamamayan ay ang Binalbagan at Sipalay City sa Negros Occidental. Sa Quezon City, nagsagawa rin ng pagtulong sa iba't ibang dako mula sa mga evacuation centers hanggang sa mismong mga tahanan ng mga biktima ng baha. Laila Tumanan para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Kakatuwa. Hindi lang dito sa Pilipinas nagsasagawa ng mga lingap para sa mga nangangailangan, kundi sa buong mundo na lahat ng mga nangangailangan, lahat ng mga naaapektuhan ng iba't ibang uri ng kalamidad, ang Iglesia ni Cristo ay handang tumulong kanino man. Kaya may mga ambasador na lumalapit sa tanggapan, sa sentral, para magpasalamat sa Iglesia ni Cristo. Pinupuntahan nila mismo yung tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, yung kung sino-sinong mga ambasador yan sa iba't ibang bansa, lalo na sa Amerika, nagpunta nga sa sentral, ayan o. Makipag-usap sila doon. <clears throat> Eh, kahit marami yung kritiko, yung mga buwabatikos na ang binibigay daw na tulong ay pang, wan lang daw, pang takip lang daw sa mga nagagawang mali ng Iglesia ni Cristo. Sa, sa totoo lang, yung mga nagsasabi ng ganyan, yan yung mga sarado ang isipan. Hindi nila, nila matanggap yung katotohanan na ang Iglesia ni Cristo ay totoo. Totoo sa aral, totoo sa pagtulong, lahat ng ginagawa ay totoo. Hindi pa kunwari. Lahat ng yan ay nasa Biblia. Itinuro sa Biblia na dapat tumulong sa mga nangangailangan sapagkat marami ang naghihikahos nasa Biblia. <clears throat> Bakit? Ano ba ang dahilan? Ito, pakinggan po natin, ano ang dahilan? Bakit nagsasagawa ng paglingap ang Iglesia ni Cristo, pagtulong? Panoorin po natin yung isang ministro ng Iglesia ni Cristo, ang spokesperson, kapatid ni Edwil Zabala.
At upang higit po nating maunawaan, ano ba itong lingap sa mamamayan? Bakit po ito ginagawa ng Iglesia ni Cristo? Ito po at makakapanayam po natin live si Brother Edwil Zabala. Siya po ang tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo. Brother
Magandang umaga, Miss Ali. Magandang umaga sa lahat ng nanonood sa atin ngayon.
Oo nga, ito nga po eh. Eh, ako po, nagugulantang sa endeavor na ito, itong humanitarian endeavor ng Iglesia ni Cristo, yung magnitude, yung scope, yung impact na ito, kasi nga worldwide eh.
Um,
Hindi po ba? But I think it's an opportune time na balikan po natin kung paano po nag-umpisa.
um, ang first, ang unang-unang uh, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo si Brother Felix Manalo. Nagsimula yung paglingap sa mga kapwa, hindi lang kapatid, pati hindi Iglesia ni Cristo. Panahon pa na ang namamahala sa Iglesia si Brother Felix Manalo. Uh, hindi pa siya tinatawag na lingap sa mamamayan or Care for Humanity. Pero yun na yun, yung, yung ginagawa na pagtulong uh, sa kapwa na nangangailangan. Lahat ng iyon, pagka may chance ang isang uh, tao, halimbawa na i-research ang Iglesia ni Cristo, lalo na yung mga lumang mga magazine ng Iglesia ni Cristo, mababasa na doon yung mga articles ko minsan na bukod sa nagtuturo sa mga kaanib na, ibinabalita yung ginawa nilang paglingap sa kapwa.
Mm-mm.
So prior to the Second World War.
Prior to the Second World War.
Yeah.
Ito, ka, ka Edwin, bakit po mahalaga para sa Iglesia ni Cristo na ipadama sa mga nangangailangan sa buong mundo?
Yeah.
Ito pong pagkalinga. Bakit po nat bakit po ginagawa ito?
But hindi natin maiwasang banggitin na siyempre ang Iglesia ni Cristo ay isang reliyon. Ang Iglesia ni Cristo ay isang Christian religion. Sumasampalataya ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa tinuturo ng Biblia. Nasa Biblia, familiar sa lahat, um, yung ano yung greatest na aral? Ibigin mo ang Diyos. Second greatest, ibigin mo gaya ng pag-ibig mo sa sarili mo. Pagkatapos, kung naaalala maging ng iba pang mga tao, yung uh, parable ng Panginoong Kristo tungkol doon sa The Good Samaritan, itinuro niya na hindi lang ipinakita niya yung ginawa ng Good Samaritan doon sa kapwa-tao niyang nakita niyang uh, uh, oh,
Mm. Yan yung ninakawan, tapos he was by the side of the road.
na nasaktan pa.
Ilan na yung nagdaan sa kanya, hindi siya tinulungan.
Hindi siya pinapansin, tumitingin sa ibang lugar. Ipinakita ng Panginoong Kristo yung ginawa nito para doon sa kanyang kapwa. Sa dulo ng parable na yun, sinabi ng Panginoong Kristo, o gawin niyo rin ito.
Kaya, utos.
Utos yun.
So, balikan na natin yung tanong, bakit napakahalagang gawin natin ito? Sa panahong ito na halos lagi negative ang news na naririnig natin, hindi ba maganda na maalaala ng mga kapwa natin, hindi lang sa Pilipinas, kahit saan, na may ganitong utos, gawin natin ito, nakatutulong tayo sa kapwa natin. At hindi lang Iglesia ni Cristo gumagawa, baka magkamali isipin, o kayo lang ba? Kami rin. Mabuti nga ayon, maragdagan pa yung gumagawa ng ganito.
Mm-mm. Mm-mm. And if I remember right, yung parable na yon, Samaritan and Jew. Hindi po ba?
Yes, hindi, hindi sila magkababayan. It's not the same nationality.
Magkababayan. Oh, so yun ang isa din sa malaking ikinagulat ko dito sa humanitarian endeavor na to, itong Worldwide Lingap. So, it does not distinguish, it does not discriminate different nationalities, culture, race, age, religion.
Religion.
So kahit hindi ka kasapi, hindi ka kapatid ng Iglesia ni Cristo, ikaw ay mabibiyayaan ng lingap.
At uh, singit ko na lang, kanina pinapanood ko yung mga packages, ng, yung mga reports. Si Tony Pet, pinapanood ko siya kanina, nakarating siya sa Africa, nakita niya.
Yes. Yes.
Um, Tony Pet uh, became a member of the Iglesia ni Cristo. I'm, I'm sure he's not uh, shy about saying that because he mentioned it earlier. Uh, nakita niya kung papaano ginagawa ng Iglesia ni Cristo ito para sa kapwa-tao, miyembro man ng Iglesia ni Cristo o hindi.
Mm-mm.
Pilipino man o hindi.
Mm-mm. Ka Edwil, ay, medyo mahihirapan akong tanungin ito eh, kasi saan po galing yung, because Ka Edwil, nakita naman po natin yung scope, yung magnitude nitong ginagawa po ninyo sa Iglesia ni Cristo.
Ah, pasensya na. Sige, tuloy lang natin. Yeah.
Eh, saan po galing yung ginugugol dito? Is it an appropriate question?
Ah, tama lang din naman kasi palagay ko, uh, curious din ng maraming mga tao na malaman yung sagot niyan eh.
Yes po.
Sa mga miyembro, karamihan ng miyembro ng Iglesia ni Cristo maituturing natin karaniwan ng kabuhayan. Pero makikita natin na kahit mga karaniwang mga tao, pagka nagkaisa, ito ang nagagawa.
Mm-hmm.
Uh, so ano ang ano sana ang uh, matutunan ng iba na makakabalita, makakapanood nito? Kung sila hindi man mayaman, karaniwan lang din sila, may mga kakilala sila na katulad nila na naantig ang puso, pero silang mga alam na nangangailangan, magtulong-tulong silang lumingap sa kapwa nila.
Mm-hmm.
Na hindi naman namin nalingap, hindi nalingap ng ibang mga gumagawa na nito. Imagine natin yung mangyayari sa Pilipinas at sa labas ng Pilipinas kung lahat ng tao ganyan ang pananaw. Meron akong kapwa-tao, nakita kong kawawa. Mahirap lang din ako. Pero meron akong ibang mga kakilala na payag sila. Pagsamasamahin natin yung pwedeng itulong, tumulong tayo.
Mm-hmm.
Yung taong iyan ay tatanaw ng utang na loob. Hindi kinakailangan sa akin tumulong. May makikita siyang iba pa Tutulong din siya kasi naranasan niya eh.
Mm-mm.
So, mas
There's strength in numbers. So parang paid forward din eh. Hindi po ba?
saka mas, uh, mas nagiging papayapa, na, nagiging mas masaya ang mga tao.
Mm-mm.
Nagkakaroon ng pag-asa ang sangkatauhan pagka nagtutulungan tayong lahat.
Mm-mm. Totoo po yan. So, ano po yung pinaka-nais nyo pang iparating na ma- mensahe ngayon sa mga nakikinig, nanonood po sa atin, Ka Edwin?
Ito ay sana makita natin na, gaya ng sinabi ko kanina, gawin ng mas marami pa. Marami ang nawawala na ng pag-asa. Marami ang uh, alipin, gagamitin ko yung malalim na Tagalog na yon. Alipin ng lungkot, alipin ng kawalang pag-asa. Sa ganitong paraan man lang, maramdaman nila na nakikita ko ng kapwa ko, may halaga ako sa kapwa ko, hindi man niya ako kakilalang personal, pero pareho kaming tao. Pareho kaming uh, may puso, may mga pangangailangan. Mararamdaman niya na kahit hindi ko siya kalahi, hindi ko siya karelihiyon, magkaiba kami ng dako na kinalalagyan, pero kung nagawa nila iyon para sa akin, sino ako para hindi rin subukang gawin yon para sa iba pa?
Ako, nanamnamin ko yan at babaunin ko yan, Ka Edwin. Maraming maraming salamat po.
Salamat, salamat.
Maraming maraming salamat po. Mag-iingat po tayo lahat.